Agi na po ng Ozone Star, oh. LCT USON STAR. Kusog ang dagan nila. So sila na lang nagbiyahe karon eh, wala na ang mubo eh. Sila na lang ug ang Star Horse. Sa kindagan lang, loaded pag mga sakyan na, no. Grabe puno pirmi eh. Oh, chipmate eh. Sa tanaw der chipmate, ako pakita niya. Sige nagsingkit. Apa na balita gap? Wala chipmate. Chipmate Richard Salud, no, shout out. So Sunrise, no, Sunrise. LCT, oh, loaded kay sakyan na, no, Rowing van. Dako ang income ani tagiya ni. Lalong yumayaman, no? Ang may-ari ng LCT USON STAR. Sige. <clears throat> Oh, agi na siya. LCT USON STAR na po shipping lines, no? Po shipping lines. Shout out sa tanan kaibigan, shout out. Po shipping lines. Kusog dagan eh. Dali siya pero eh. Minor na siya. Nuka na siya todo. Legazpi register, no? Legazpi ng home port registered and Legazpi Albay, no? Muna iyahang home port, LCT USON STAR.